Hi guys! Welcome to my vlog. Nandito ako ngayon sa Aquaplanet Clark, Pampanga.
Hey!
Wow!
Dapat sabihin nila, hey!
Hey! Hey! Hey! 2, 3, let's go up! Hi! Aakyat kami dito sa taas. Susubukan namin kung uubra. <laughs> So, ayan, makinig muna tayo sa instruction. <laughs>
Okay mo siya, ganito lang po, ano? Yung legs natin ay straight, wag pong ibibend, no? Kasi bend tayo mountain sa ating tuhod. Tapos,
Ayan, naririnig na namin yung sigawan nila. <laughs> So, hindi namin alam kung anong feeling. <laughs> Hindi pa namin alam. Basta sa ngayon yung puso ko tumatalon-talon. <laughs> Takot na kayo. <laughs>
A few moments later.
Pinlay ko na.
So, hello guys! Anong feeling?
Saya! Saya! Ah, saya! Sobrang saya! Masaya!
Nakakatakot ba?
Konti!
Konti.
Kala mo hindi nanginginig.
So guys, kung gusto niyo pumunta dito sa Aquaplanet, hindi kayo magsisisi kasi worth it talaga. Sobra.
Magsisisi muna kayo sa simula. Ano yun?
Ano?
Sana tayo next?
Ano?
Magsisisi sa simula. Tapos kapag after na mag-enjoy.
<laughs> Mag-e-enjoy ka na. So, ayun. Ito yung susunod na sasakyan namin. And then, kanya-kanyang <laughs> hawak ng sasakyan. Ayan. So, ayan. Kanya-kanya kaming hawak kasi aakyat kami doon sa taas. <laughs> Carry tayo.
Ano yun?
So, ano, Day? Anong feeling? Go.
Masaya, Day. Parang bata, Day. <laughs> Parang bumalik sa pagkabata.
Oy! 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 Trespassing! Trespassing kayo! Go for the go!
Walang mas mabigat dito?
Oh my gosh, ang init! Ito yung pangalawa. <laughs> Nakakatakot din siya pero go for the go! <laughs> Kaya yan, kaya. Walang hindi kaya. <laughs> So ito, medyo maliit lang siya. Pero dyan kami sasakay.
A few moments later.
Bibili kami ng water gamit ang relo.
Gamit ang kamay.
Wow!
<laughs> Kamay at relo.
Ibebenta namin yung kamay.
Oh, ang lawak ng pool. Parang ito yata yung wave pool. Ayan. Mamaya mag-wave na yan. Sa ngayon, ano muna, walang unos. Oh, no! <laughs> Walang habagat, kaya hindi siya nag-wave. Mamaya, pag habagat na, mag-wave yan siya. <laughs> So, ayan guys, dito sa Aquaplanet, ito yung wave pool. Tandaan, ito yung wave pool. Ngayon, hindi habagat. Okay? Hindi siya habagat. Mamaya pa to, maghabagat.
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine?
Kanina dumaan ako dito, hindi habagat.
Kaya walang wave. So ngayon guys, habagat na. Kaya tingnan nyo, may wave na siya. Ayan, come here. Kita nyo. Ayan. Muna kami doon sa kabilang disyerto. <laughs> Bye!
Inaantay ka, wala kaya.
Aqua citizens, who wants a holiday party? We are about to begin the Aqua Music Mania Summer Paradise. Come on, put your hands up. Clap your hands. Get ready for this. Are you ready, Aqua citizens? DJ Gianni and Aqua Planet. Are you ready to sing with us? Are you ready to make a splash?
Sobrang nag-ano kami. Sobrang nag-enjoy kami. Grabe. Sulit na sulit yung outing namin ngayon. Single summer day tour. So, pauwi na kami.
Bye!
Bye! Anong experience niyo? Fun. Masaya. Sabi niya, masaya. So, halata talagang lobat na. <laughs> So, bye for now, guys. Thank you for watching. Mwah. Hi!
Sayang naman ang pa-video.
Yes, hi!
Hi!
Hi! Annyeonghaseyo! <laughs>
Annyeonghaseyo!
Hi! Bye!
Hey, Soul Sisi.
Hey, Sol Sisi!